Uh, support po, uh, Osaka.
Ayan.
Ayan ang kanyang channel. At siyempre, ang inyong lingkod, Papa Boy T V.
Yun. <laughs>
Ayan po.
Paring Osaka. Ayan, pakisupport na lang yung YouTube channel niya.
Ah, kita na tayo.
Support po niyo si Boss Osaka.
Ayan. <laughs> Alarot.
Ala, di rin ang
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't.
Hello po. <laughs>
Lalabas si Kuya Vicente.
Ayun, naglalabas si ano.
Oo nga, dumami. Marami kasi ito kaya dumami.
<laughs> Ayan, si Kuya Vicente. Hello. Osaka po.
Bibigyan namin pang ano si mga bata, Kuya Vicente.
Mm, ah. Ayan, naglalabas siya mga idol.
Merienda.
Merienda.
Mm.
Ayan.
Ano? Oo. Cristel, oh. Ano ka muna? Merienda muna kayo, merienda muna. Merienda muna. Oo, dahan-dahan, matapon.
Umabot ng aso, Kriste.
<laughs> Baka maabot ng aso. Ayan, ayan.
Ayan.
Ate, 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 doon, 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 Kriste.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ah, di ko nadala, nagmamadali kami kanina, umuulan.
Laban natin, umulan.
Oo. Wala kang pasok, sir? Pag linggo? Pahinga lang. Hmm.
Ito ko din.
Ano, ano lang kayo dito? Ah, ano lang?
Paamo ko to, paamo.
Kasama mo?
Stay.
Ah, stay nga. Hmm. Hmm. Anong trabaho mo doon, boss?
Labor lang ano, kalpintero.
Ah, karpentero.
Oh, labor lang naman.
Ah, labor lang.
Hindi naman talaga skill.
So, ibig sabihin, pagka walang gawa, di ano lang.
Walang gawa, di wala rin.
Wala rin. Hmm. Ano ba mga, ah, uh, anong pinaka, anong pinaka skills mo, kuya?
Walang kita lang kasi ganito yun. Ha?
Anong pinaka skills mo?
Halo-halo lang eh. Kahit ano.
Al- kahit ano din.
Welding, driver, ano.
Ah, driver!
Ah, kaso lang wala eh.
Nak
Expire lisensya ko eh. Ang na.
Ayun lang, oo. Maganda sana kasi naka
Expire lisensya ko, apat na taon na eh. Pero eight years daw ng driver.
eight years daw. So, yun, no? Kaya kung maganda sana makakapag ano ka ng driver, no?
Wala pa eh, wala pang pera. Ang mahal ng ano, renew ngayon, five five eh.
Oo, five five na ano ngayon. Mas, eh, andin pala yung lisensya mo, no?
Hindi nga ano, hindi para sa
Hmm, yan po si Kuya Vicente, mga idol. Tatay ng ano, naglalaba ngayon.
maganda yung ano, kita.
Ah, pag malakas-lakas na, ano? Paano to mga to? Naiiwan lang dito pag ano?
Oh, dyan lang, iwan lang.
Buti hindi naman nagtatatawid-tawid, no?
Hindi naman siguro eh. Wala eh.
Hmm.
<laughs> Wala eh.
<laughs> Di ka ba lang ba nag-aalala pag uh, <laughs> eh, siyempre,
Kaya sabi ko lang, ingat lang sila kasi wala ako eh, di ba?
oh.
Ingat lang sila pag ano, wala ako.
Saan yung bird?
So, iniiwanan mo na lang silang din ng pagkain.
Kain. Kanin.
Mm.
Ulam. Gusto niya, pagdadating mo, yung kanin, hindi nabubuwasan eh.
Oo.
Tatanong mo, kayo kumakain.
Mm. Buti ka mo na ano ni Aaron kahit papano nasusuportahan tong mga to. Paano yun? Si Chris, Cristel ba yun? Yung panganay mo?
Oo.
Di pa nag-aaral, no? Sa module.
Ah, walang ano yan, walang birth certificate pa.
Ah, wala pa siyang birth certificate?
Wala eh, hindi ko na, hindi ko na ng tatay niya eh.
Ha?
Hindi ko na ng tatay niya.
Okay.
Yan lang sa kawayan niya.
Ah, ibig sabihin, di mo ano si Cristel? Alin lang yun sa'yo, yung tatlo?
Sa ano, anak sa una.
Ah, sa una. Ito na ito sa'yo, yung tatlo lang. Puro lalaki. Hmm. Seven years old na si Cristel, no?
Ha?
Seven years old na.
Oo, alam mo ilang taon yan eh. Hindi ko naman alam kung kailan pinanganak yan eh.
Seven, seven na daw siya eh. Hmm, dapat nag-aaral na din yan, you know? Ikaw, ilang taon ka na? Di ko nadala yung laruan mo. <laughs> Umuulan kanina eh. Nagmamadali kami, no? Sunod na lang ng linggo, no? Pagpunta ni Kuya, no?
Nanalo, nanalo si Vicente.
Oh, ay, yung isa nga, no? Si Vicente. Oh. Ah, pagkakaalam ko kasi, anak mo din si Cristel, hindi pala. Sa una pala yon. Hmm. So, ito lang tatlong ito, mga barako.
Para ako ito eh.
Hmm, oo. Ano yung isa? Sino yung pinakamas matanda dito?
Yung isa, yung sa ano, junior.
Junior, si Vicente. Ilang taon na yon?
Yan, maglilima na yun eh.
Maglilima na. So, hindi pa talaga mag-aaral, no?
Wala pa eh, wala pang pera eh.
Oo. Kasi ano pa lang naman eh. Lilima pa lang naman eh. Hindi pa talaga pwede. Ayun po si Kuya Vicente. Lakasan na lang na talaga ng loob na Kuya Vicente. Para, kasi minsan, ano nga, isip ko din, paano kaya mga bata doon, di ba tawid-tawid?
Hanap buhay.
Oo.
Kailangan tumambay. Kailangan maglaro kasi hirap sa tao.
Oo.
Tao nito.
Kasi iniwan sa nanay, sa nanay.
Yan. Ah, stepfather mo na siya.